Ee, gedi mon. mag guys. ito babagbike pa dito, si <git> papa. Basta, dito. <coughs> ay, <ideally> lang. Ah, dito, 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 dito dito pa ano sa. Okay. <sighs> so, dito, guys. Video ano ba, matrik. pag ko sa wait lang. Ayun, guys, oh. Animal. Oo, oh, oh, na.

Ito yung tagdo natin guys, dun papapaba dun. Tagdo yan, dyan kami tinuli. Ngayon, support pa rin kami. <laughs> Kunin mo din yan. Mami, nagpara si Adobo. Ito na ata yung sign guys, ito na yung sign no. Hindi makita. Lukulay na si Mama eh. Hindi magkita. Get down! Ano ito? low battery. Piste, Wala man ito, babe. Lou Batman. Anak natin. Lou Batman. Tuanan mo. Lou Bat nga. Lou Batman 10%. Hindi, eh. Matagal pa yan. Pagpunta matagal pa. Anong masabi? Angay! Ayan guys. oh! Angay! Huwag Ayan guys. Papunta kami guys. Ito yung mga asap ko guys. So... may eh, may dalambalde. Si Inday na aswang <laughs> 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 ay, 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 ay. <laughs> Bye, no, be. Be, ha Wait, ay, kasi, na yung daanan, guys ay, oh guys gubat na gubat to, guys Yan. andun parte yung papaligo natin, di ba? Dredge you guys? Magisok ka siya? Tanga tanga tanga! Dredge you, dredge you, dredge you, dredge you, dredge you,

Dooms. Di sad. Kailan tayo ka Hey guys, sa kami. Hi guys. Ay pilo. Yung tala yung paliwanag guys. Ito yung lauyao na tatawag guys. Yaw-yaw. yaw Lauyao. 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 pag Lauyao

I'm <laughs> So guys, pawin kami. ayo sila, doon pa. <coughs> <coughs> lang, Mai, mula. So guys, pawi kami guys. <coughs> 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 ket ya, ket get So, same place guys yung daanan pa uwi. Pero meron naman ibang daanan, shortcut yun. Ah, hindi naman shortcut. Parang diversion, kumbaga. Yeah. ka ba ano, sa So, papawi na kayo guys. Dapat may ano kayo, may dala kayong kahit kalahating balde or isang tabo para panghugas pagdating doon. So meron tayong mga guys manok dito, native. ano? o. So, yan guys, pagkala lang dito yan. Pero baka bukas makalawa, wala na yan guys. <laughs> Napulutan na yan. <coughs> go, let's go, let's go. Medyo malamok lang doon guys kasi gubat nga. Maraming kahoy, eh. may tubig. Ang <coughs> giralo. <coughs> So, may mga bahay naman dito guys, maladaanan. Marami naman. Yung bahay namin dyan dyan sa ano, tuktok. Sa dulo, taas. Kumbaga, ano, uh, bundok. Kumbaga. Pwede ito mangilaw guys, na ano, ng abog din. Pero nakakapagod. <coughs> Kung sa ibang ano, nagsimula na yung party ah. Kaya may pauwi pa lang. Kakaligo lang. Kaya magsama kayo sa... Alright, dito na, na <laughs> Alright, dito muna guys Thank you for your nod I love you all God bless